Tila daw kasi nakatulong pa itong si PBBM sa pagkakataon na magkaroon ng magandang relasyon at lalong maging close itong mag-ama na ito, si Sara Duterte at si Digong. Huwag ka, alam po yan ng mga taong nag-iisip ng tama na parte yan ng inyong drama. At talagang kuno ay nagpapasalamat pa nga kay PBBM. Yun naman daw ay sarcasm lang. So naman, eto si PBBM sumagot din na kuno ay glad I could help. Eh ano sa tingin mo? Alangan namang totoo yan, hindi ba't sarcasm din po yan? Kasi ang sabi nitong si Sara Duterte, sarcasm was lost on him, on PBBM daw. <laughs> Vice President Sara Duterte clarified that her statement thanking President Bongbong Marcos for supposedly mending ties between her and her father is not a show of gratitude, but a sarcastic remark. At sa tingin mo, hindi alam yan ng taong bayan? Natural. Alam po yan ng taong bayan. Siguro ang hindi yan makuha, siguro ang mga taong hindi nakaintindi sa sinabi mo na yan, ay yung mga taga-suporta mo. At sa tingin mo, itong sinabi ni Marcos Jr., ni PBBM na glad I could help with a grinning face from ear to ear, nakasmile siya. At sa tingin mo, seryoso yan? Lukaret pala <laughs> si Sara Duterte. Ano? Sa tingin niyo po, seryoso yan? At sasabihin mo ngayon na wala na daw sense of being sarcastic etong nasa Malacanang. Inunahan mo na maging sarcastic? Sa tingin mo, hindi yan nakita ng mga netizens, ng mga kababayan natin? At sa tingin mo, hindi rin yan napansin? Noon pa man din, matagal na kayo nagpaplastikan, matagal nyo nang pinaplastik, sabihin na natin, ang nasa Malacanang, di ba? Hindi daw niya kasi siguro naintindihan yung statement nga na itong si Sara Duterte. Hindi niya siguro naintindihan na ang duty and obligation niya ay para sa bayan, hindi para ayusin ang mga personal na mga problema ng mga pamilya. Kayo po, sigurado, Sara Duterte, ang hindi nakakaintindi at ayaw intindihin kung ano yung totoong trabaho niyo bilang public servant. Kasi unang-una, pagpasok niyo sa politika, hari-harian na ang naging sistema niyo. At hindi niyo alam, hindi niyo naiintindihan kung ano yung tinatawag na public service. Yan po ang totoo.